Marahay na hapon, kamusta? Magandang araw sa inyo mga kaibigan. Ito mga lods, pag-uusapan po natin ngayon yung pagkakaiba ng mga kalsada na ating mga dinadaanan dito sa atin sa Pilipinas. Kapag kasi mga kaibigan na biyahero po tayo, malimit po nating marinig kung ano po yung bypass road, diversion road, circumferential road, at ang tinatawag mga kaibigan na Maharlika Highway na pinakamahaba sa Pilipinas. Ganun din po mga kaibigan, kung ano rin po yung pagkakaiba ng coastal road. Etong lugar na to mga lods mga kaibigan ngayon, sa lugar namin dito, Parting Ragay, papunta kami ng Bicol. Pero ito, sakop na po ito ng Bicol. Dadaanan po namin yung mga bayan po ng Lupi hanggang sa may Sipocot. Etong dinadaanan po namin ngayon mga kaibigan, ito po yung Andaya Highway. Tinuturing ito mga kaibigan na pangunahing pambansang kalsada o national highway sa Pilipinas. Pero mga kaibigan, yung iba, tinuturing ito na isang alternative route o bypass sa Maharlika Highway. Ito po kasi mga kaibigan na Andaya Highway, isa po itong National Primary Road sa Camarines Norte, Quezon at Camarines Sur. Isa po itong National Arterial Road o pangunahing daanan na nag-uugnay sa mga rehiyon po ng Bicol tapos sa Quezon. Napakahalaga ng papel nito mga kaibigan dahil nagsisilbi itong alternatibong ruta ng Maharlika Highway o Asian Highway 26 na dumadaan mula Santa Elena, Camarines Norte hanggang Sipocot sa Camarines Sur. Pero mga kaibigan, itong Andaya Highway hindi po siya bypass road kundi isa po siyang national highway o isang national arterial road. Pero mga kaibigan, sa ngayon napakahirap po ng makalsada po rito kasi marami pong lubak tas di po maayos yung iba. Kaya sigurado ngayong magpapasko napakahirap dumaan dito. Sigurado sobrang traffic na naman po rito. Kaya po mga kaibigan, mga kababayan, kung di po kayo nagmamadali tas mas gusto niyo po yung magandang kalsada tas magandang mga view, mas okay po dumaan po kayo ron sa pinakalumang kalsada, yung dati pong tinatawag na Bicol South Road o yung pong Maharlika Highway na kung saan dumadaan po sa may bandang Daet, Labo, hanggang sa may bayan po ng Basud sa Camarines Norte kung saan matatagpuan po natin doon yung Bitukang Manok. Ito mga kaibigan, yung example o halimbawa ng isang bypass road. Kasi ito mga lods mga kaibigan, yung Gumaca Bypass Road na pinaka-trending <laughs> kasi napakahirap ng ahon, tas matindi yung ahon, tas matindi rin yung lusong. <laughs> Kaya marami po yung mga hindi masyadong nakakadaan po rito, lalo po yung mga loaded na mga trucks at mga bus. Kaya marami pong naaksidente rito. Pero mga kaibigan, yung ibig sabihin po ng bypass, yung umiwas po sa sentro. Sa madaling paliwanag mga kaibigan, ang bypass road ay layunin po nitong iwasan ang sentrong bahagi ng bayan o lungsod. Dumadaan po ito sa labas ng kabayanan para makaiwas po sa trapiko. Isa po itong alternatibong ruta mga kaibigan para hindi na po dumaan sa pinakasentro, lalo po yung mga long distance travelers mula po sa Maynila hanggang sa may pauwi po ng Bicol at sa iba pa pong bahagi ng Visayas, Luzon at sa Mindanao. Kaya ito po mga kaibigan na example po, halimbawa po ng isang bypass road, ito pong Gumaca. Dito mga kaibigan, sa Gumaca Bypass Road, napakaganda po dumaan, pero syempre kapag loaded po kayo, huwag nyo na pong susubukan. Pero kung mga sa katulad po natin, ng mga nakamotor tapos mga naka four wheels, okay na okay po dumaan dito bukod sa mapapabilis na po yung inyong biyahe kaysa po kasi sa bayan po ng Gumaca, napaka-traffic at di pa po maganda yung ibang mga kalsada po ron. Ito naman mga kaibigan, na example, halimbawa po ng isang diversion road. Ito po mga kaibigan, yung sa baba po yan ng Zigzag Road, yung old Zigzag Road, dito po yan sa may Pagbilao at Atimonan, Quezon.
Ang layunin mga kaibigan ng diversion road ay magbigay ng pansamantala o alternatibong ruta kapag masyadong masikip o may sira ang main road. Katulad dito mga lods mga kaibigan, ginawa ito para sa mga bus, para sa mga truck kasi doon sa taas masikip at delikado. Kaya ito po yung tinatawag na diversion road. Dito mga kaibigan sa baba ng Old Zigzag Road, yung diversion road, makita nyo po yung iba't ibang klase ng mga bus na dumadaan pauwi at pabalik po ng Maynila. Maganda mga kalsada po rito, tapos maluwag katulad po nito. Pero mga kaibigan, meron po rito ibang mga ginagawang kalsada pero patapos na rin, kaya maganda na po dumaan din po rito kung medyo ilang po kayo dun sa taas. Ito naman mga kaibigan, yung Maharlika Highway o tinatawag po natin Pan-Philippine Highway at tinatawag din po itong Asian Highway 26 o AH26. Ito mga kaibigan, yung pinakamahabang highway o kalsada dito po yan sa atin sa Pilipinas na nagmumula pa po yan sa Laoag sa Ilocos Norte hanggang sa Mindanao sa Zamboanga. Itong Maharlika Highway ay ang pangalan po ng mismong pangunahing highway po yan dito po yan sa ating bansa. Napakahaba po nito. Ito mga kaibigan, ang lokal na pangalan ng Pan-Philippine Highway, ang pinakamahabang pambansang lansangan dito po yan sa atin sa Pilipinas na dumadaan po yan mula Luzon, Visayas hanggang sa Mindanao. Hindi po ito isang uri ng daan kundi isang tiyak na ruta na may iba't ibang segment na dumadaan sa maraming bayan at lungsod dito yan sa ating bansa. Ito pa mga kaibigan, ang Maharlika Highway ay may tinatayang haba na 3,517 kilometers. Yan po yung official route length po niya. Bali kung sa Luzon, may haba po yan na 2,300 kilometers. Tapos sa Visayas may 500 kilometers. At sa Mindanao, 700 kilometers. Kaya may haba po siya ng mahigit 3,517 kilometers sa kabuuan ng haba po ng highway ng Maharlika Highway. Ito naman mga kaibigan ay tinatawag na AH26 o Asian Highway 26 dahil bahagi po ito ng Asian Highway Network, isang international road network na binuo po yan ng United Nations Economic and Social Commission for Asia and the Pacific o UNESCAP. Bahagi po ito mga kaibigan ng international route. Ang Asian Highway Network mga kaibigan ay proyekto po yan para pagdugtungin ang mga pangunahing kalsada sa Asia. Bawat highway po yan ay may route number, katulad po natin sa Pilipinas yung Maharlika Highway. Kaya yun po yung naitalaga po sa atin, yung Route 26, kaya tinawag po yan na AH26 o Asian Highway 26, yung Maharlika Highway. Ito naman mga kaibigan, yung circumferential road. Layunin po nito o ang ibig sabihin po nito, umikot po yan sa paligid ng buong bayan o lungsod na para kang bumubuo ng bilog o ring road sa paligid po ng urban area. Ginagamit po ito mga kaibigan sa malalaking syudad katulad po sa C5 tapos C6. Isa po ito mga kaibigan na alternatibong ruta sa EDSA para sa north-south travel na alam naman po natin na EDSA napakatindi, ganun din <laughs> naman pala sa C5. Bahagi ito mga kaibigan ng Metropolitan Manila Arterial Road Network na nakaplanong magbigay ng circumferential at radial route sa buong Metro Manila. At ang circumferential road mga kaibigan, nagsisilbi rin po yan sinturon sa paligid ng isang lungsod o rehiyon. Ginagamit po ito para sa mas mabilis na pagbiyahe, para hindi na po dumaan sa siksikang sentro. Pero sa ngayon kasi yung <laughs> C5 napakatindi din na rin ng traffic.
Ito naman mga kaibigan, yung coastal road. Bali ito po mga kaibigan, ibig sabihin po niyan, literal na ibig sabihin ay kalsada na nasa tabing dagat o malapit sa baybayin. May bahagi po yan na malapit o katapat mismo ng dagat, madalas na ginagamit bilang alternatibong ruta dahil mas diretso at mas maluwag kaysa sa mga kalsada sa loob po ng lungsod. Ang isang halimbawa po nito mga kaibigan, yung Cavitex, tapos yung Roxas Boulevard Extension at marami pa pong ibang klaseng sa ating lugar na mga coastal roads na matatagpuan po dito sa ating bansa. Hindi ko na po alam yung iba <laughs> kung saan yun kasi di pa po ako nakapunta sa iba't ibang klaseng lugar na may coastal roads. Pero dun mga kaibigan sa Davao na video ko na rin po yun, yung sa coastal roads na napakaganda. Isa rin po yun sa magandang coastal roads dito po yan sa atin sa Pilipinas. Yun lamang po mga kaibigan, sana medyo naintindihan nyo yung paliwanag ng iba't ibang klaseng highway o kalsada dito po yan sa atin sa Pilipinas, katulad po yung pagkakaiba ng diversion road at ng bypass road na halos parehas lang. Tapos yun mga kaibigan, yung kung ano po yung ibig sabihin po ng Asian Highway 26 o Maharlika Highway. Tapos yung circumferential road na atin naman pong palaging nadadaanan na matraffic <laughs> dito po yan, yung C5 example yun. Tapos kung ano po yung coastal road. Yun lamang mga lods mga kaibigan, ingat po kayo palagi sa biyahe. Sana medyo nagkaroon po kayo ng idea, lalo na sa mga biyahero po natin na katulad po natin, kung anong klaseng kalsada yung ating mga dinadaanan. Baka naman po mga kaibigan, paki-subscribe ng aking maliit na YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa inyo. Mabalos po. Mag-ingat po kamo pirmi. God bless po. Mabalos po. Lalo po yung mga babiyahe ngayong magpapasko at bagong taon. God bless po. Ingat. Mabalos po. Salamat.